Siya ay hindi lang isang undefeated MMA fighter. Isa rin siyang tunay na pinagmamalaking anak ng Parañaque. Mula sa tagumpay sa mundo ng Brazilian Jiu-Jitsu hanggang sa pagsabak sa URCC bilang flyweight champion, si Eros Baluyot ay patuloy na nagbibigay dangal sa kanyang pinagmulan. Sa bawat laban, dala niya ang tapang, disiplina at pangarap. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa mga kabataang nangangarap din. Siya si Eros Baluyot, tubong Parañaque, at ngayon marinig natin ang kanyang kwento.
Hi, sir. Magandang hapon, Sir Eros. Maraming salamat at napaunlakan mo kami sa Parañaque Ngayon. Meron lang po kami ilang mga katanungan para sa iyo. Paano ka unang napasok sa URCC?
So, sa URCC, ang URCC ang kauna-unahang MMA promotion sa Pilipinas. So, nag-start siya early 2000, 2001, 2002, that time around. Sa Casino Filipino siya ginagawa ng mga panahon. Yun yung original venue ng URCC ng mga panahon na yun. So, noong time na yun, connected yung tatay ko is isang wrestling coach. So, nagtuturo, may mga estudyante siya, may mga teammates kami tinuturuan na lumalaro sa URCC.
Okay.
Noong time na yun, 12 years old pa lang ako. Eh, ayun, lagi niya ako kasama, lagi ko siya kasama. Pero that time, hindi pa ako pwede pumasok sa Casino Filipino rin kasi underage pa ako noong time na yun.
Okay.
So, ayun, yung isa sa mga mentors ko, isa sa mga teammate ko, mga kuya figures ko si Erwin Tagle, isa sa mga unang fighters na nagkaroon ng URCC. So, ayun, nung time na yun, active siya nagko-compete. Nandun kami para to support. May lumalaban siya nun. Tapos, nung time na dumating naman yung panahon na bata pa ako, pangarap ko lumaban din sa URCC. So, ayun, last 2022, bago matapos, after ng pandemya, tapos yun, parang dinicide ko na, oh, balik ako kaya hindi ko na makalaban sa URCC, mag-transition sa MMA. Kasi bago nun, isa akong wrestler, nagsimula ako sobrang bata pa, 12, 13 years old, competitor na ako. Tapos pagdating ko 15 years old, doon ako nag-transition sa Jiu-Jitsu. So yun yung story ako habang bago makapasok ng MMA.
Okay, so kamusta naman ang pakiramdam na manalo muli at manatiling undefeated sa 6-0?
6-0, bale, kung 6 professional fight ko na, 5 finishes, 6 wins. Tapos, dito sa URCC, pang lima ko na laban. Last time, sa noong November, lumaban ako sa One Championship. Ay panalo ko rin yung via submission. Itong huli lang nung 2 days ago, last Sunday, sa CamSur naman yung naging laban namin sa URCC. Na-capture ko yung belt sa Camarines Sur.
Wow.
Na-defend ko yung belt sa Camarines Sur. Kaya salamat sa Governor Villafuertes, kay Luigi, kay Andre, kay Mix, tapos sa mga tao sa CamSur sa mainit na pagtanggap sa amin. So, ayun, 6-0, ini-aim ko pa makapunta pa sa promotion na gusto kong marating.
Marating pa.
So ngayon, ipon pa ako panalo, mag-improve pa sa natin, sa person, ma-expose international, then eventually ma-sign sa UFC. So, pangarap.
Okay. Ano naman yung paghahanda, mental, physical, ang ginagawa mo para sa bawat laban?
Sa bawat laban, itong camp na dinaan ko ito para kay Remy Catalan Jr. So, nagpunta ako sa Bali, Indonesia. Doon ako nag-camp, 3 weeks ako nandun. So, lahat yun, conditioning, sparring, tapos drills, doon ko ginawa lahat sa Bali. Expose din ako sa mga fighters, professional fighters doon sa Bali. So, at the same time, may seminar din ng mga kaibigan ko na nakaka-training ko sa After San Diego. So, doon kami nag-reunite, nakita ulit. Then, ayun, umattend ako seminar. Ang dami ko natutunan ulit.
Okay. Ano na ang pinaka-challenging fight mo so far sa URCC at bakit?
Every pang-anim na fight ko na to as a professional, so lahat siya naging challenging. Lahat siya, hindi ako dumaan sa butas ng karayom. Kasi debut ko sa mabigat na fighter din na kilalang striker. Yung pangalawa ko, isang black belt din sa jiu-jitsu na magaling. Lahat sila magaling. Pero ang pinaka-challenging part na is yung kalaban mo yung sarili mo. Siyempre, gigising ka everyday.
Yes.
Gigising ka everyday na pagod ka pa sa previous day ng training. Yung pagka-cut ng weight, yun is sa mga pinakamahirap na buhay ng isang fighter na lose ka weight, at the same time mag-training ka hard. So ayun, kalaban mo rin yung sarili mo na doon. Which is para sa akin, yun yung pinakamahirap na laban.
Okay. Anong bahagi ng laban mo nitong May ang pinaka-memorable para sa'yo?
Itong huling laban ko dito sa ano, yung nakuha ko yung belt sa CamSur last year, and na-defend ko ulit yung belt sa CamSur last Sunday naman.
Oh.
So, naging memorable sa akin yung place na yun. Masaya yung ano na yun, hindi lang bukod sa laban, din yung festival after nun kasi may tuwing itong buwan, May, meron silang tinatawag na Kaugma Festival. So may parties, may mga local artists na magagaling na dumadayo papunta rin para mag-perform in front of mga kaibigan natin na taga CamSur. Then, sobrang saya ko rin na nai-showcase ko naman yung skills ko in front of CamSur people.
Okay.
Ano ang mga susunod mong mga plano sa URCC? May nakaabang bang mga laban o gusto makatunggali?
Sa ngayon pa, wala pa naman schedule. Wala pang usapan kung ano yung magiging next step natin. Basta ako, ang trabaho ko bilang fighter naman. Ngayon, nakatapos na ng laban, kaya relax muna konti, pahinga muna konti, muna. Ang ano ko naman, as a fighter, trabaho ko naman is bumalik sa training camp, ayusin yung kung saan ako malakas, ayusin yung strength and weaknesses ko para next fight, mapasok ako sa kanta-kanta.
Anong mensahe mo ang gusto mong ipaabot sa mga aspiring MMA fighters, lalo na sa mga taga-Parañaque?
So, mapapayo ko sa mga kabataan natin na gustong pasukin yung larangan ng MMA is kunin niyo yung tamang coaches sa bawat discipline. Kasi di ako pwedeng, example, beginner ka pa, pasok ka MMA agad. So sa akin, pasok muna kay wrestling, jiu-jitsu, boxing, and Muay Thai. Apat na discipline na yun. Tapos sa apat na discipline na yun, kunin niyo yung tamang coaches, tamang engineers, then mag-compete kayo actively sa bawat sport, wrestling, jiu-jitsu, boxing, and Muay Thai. Tapos dun nyo ano yung kung para sa inyo may MMA. Kasi yung apat na yan, paghahalo-haloin nyo eh. Di lang pwedeng isa dyan mawala. Mahirap yun. So dapat master mo yung bawat discipline na yun.
Yun lang yung sir, payo mo sa kanila. Thank you very much, sir.
Thank you. Thank you.
Thank you.